Ayun oh, kasama ko asawa ko. Ma, I love you.
Hmm.
Tingin ka sa camera. I love you.
Love you too.
Kiss mo ako.
Eh!
Kiss mo ako. Mm. Ma, mahal na mahal kita.
Sige na!
Ba- Ba't ka naiya sa camera? Sabi mo, mahal mo ako. Sabi mo sa camera, dali, dali.
Oh, mahal na mahal kita.
Tingin ka sa camera. Sabi mo, mm.
Mahal na mahal nga kita.
Tara, maglakad tayo. Bilis na mo.
Ay!
One minute tong video. Sama ko asawa ko. Ito. Puro saya kami. Ayan. Day off niya, day off ko kasi walang pasok. Holiday. Dito kami sa Old Port. Ayan, Doha Port na tinatawag. Corniche din to. Napakaganda dito sa Qatar. Sama ko lalo ng asawa ko. I love you.